Hello mga B! So ngayon po, kakauwi lang namin. Pumunta po kami sa mall kanina. Kaya yan, dumating na kami dito sa bahay. Kanina pa po. Tapos po, yun, ito nga po, nagme-make ako ngayon ng um, aking tinapay.
Merienda mo.
Opo, ano po eh. Um, kasi po kanina, kanina po kami um, lumabas sa school. Yung tita ko nag, ano, nagsundo sa akin. Kuha tayo mga bi.
Dami naman yan. Mauubos mo yan?
Opo. <laughs> Matigas siya mga bi, kaya hindi ko siya ma-blend.
Nakalagay ba yan sa ref?
Opo. Ano, kakainin na natin. Ang sarap niya mga bi. So, ito din po, may section ko. Ang ganda ito mga bi.
Ano pa na ginawa nyo kanina?
Um, ginawa po kami kanina. Ginawa namin po sa C H E D. Um, uh, nag-talk about kami po sa mga ano, um, manners and etiquette po. Yun po. Tapos po, um, nag-practice po kami ng group ulit namin po. Bukas na po ulit yun. Tapos po, may ano po kami, may props. Parang po money, yun po. So, tagot muna ako mga ano. Water.
Tapos na tayo uminom mga babe. So bukas po, magpa-presentation po kami ng ano din, yung para sa check po. Yung may props yun, sabi namin. Ako yung magbabayad. I will pay for her. So, yan. Ito yung una, sasabihin ko. Siya muna kunyari yan. Tapos na siya. One frutas please and one Nova please. Yan. Tapos, I will pay for her. Yan. Yung one hundred na siya. Tapos po, um, yun, exit na kami dito. Yan.
So, mag-acting-acting kayo kunwari?
Next naman. Mm-mm.
Hmm, talaga.
Tapos po, ayun, sa Pilipino din po pala, um, um, nagre-presentation din po kami.
Naka-acting na kayo na nakaraan? Yung group?
Kahapon. Ay, kanina. Tapos, yung ano, ito, sabi na, yan, di ba, ganun. Tapos pa, sabi, sorry daw. Tapos po, sabi ko, okay lang yan, basta sa susunod, wag na kayo makabangga. Okay, kids, dapat say sorry kapag kapag may nagban ng iba. Okay. So, mga ten seconds lang yun, mami.
Talaga?
Mm. Mga ten seconds.
So, mabilis lang pala, no?
Mm.
Okay, so, ano
Kasi po, unscripted. So, kakain ulit ako, mami. Ito. <laughs> Mm, naka fifteen out of fifteen po ko sa health. Ako, malnutrition.
about malnutrition? Okay. Review natin kahagabi.
Mm-hmm.
Very good. Mm-hmm. Papasayaw pa. Ano ba yun? <laughs> Dance, dance, ikot, ikot, chain, lang, chain, chain.
<laughs> One, two, three, go.
<laughs> Ano? Tururut.
<laughs>
<laughs> Sabay pa.